Mga kababayan, sa naganap nga po na anibersaryo nitong P D P Laban, which is uh, nag-rebrand na nga po sila. Kung ang Administrasyong Marcos ay nagkakaroon ng rebranding, abay ang P D P Laban nagkaroon din po ng rebranding, mga kababayan po natin. So P D P na lang, wala nang uh, laban. At uh, dito po sa naganap na anibersaryo ay nagkaroon na po ng uh, formal na announcement kung sino-sino po ang uh, kanilang uh, pambato para sa twenty twenty-five midterm election. At syempre, ah, tulad ng inaasahan po natin, itong mga re-electionists, kasama nga po sa inanunsyo na muling tatakbo ngayong twenty twenty-five uh, national midterm election ay itong si Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go at itong si Senator Tolentino. At idinagdag pa itong si Kuya Ipi, ah, itong si uh, Phillip Salvador po ay papasukin na rin umano itong mundo ng politika. At naniniwala po uh, umano itong si Senator Bato de la Rosa na itong lumayas, bumalimbing, umalis uh, sa kanilang partido, ito, itong P D P, ay muling babalik kapag makita nila na muling lumalakas na naman itong partido. At inaasahan po ng grupo na posibleng uh, tatakbo din po sa midterm election itong si dating Pangulong Digong, which is sa ngayon ay wala pa pong in, uh, formal na announcement at hindi pa po kinonfirma ng dating Pangulo. Ano po ang naging mensahe ng mga muling tatakbo sa twenty twenty-five election? At sila ba ay ikis o check sa inyong balota?
Point, may I respectfully move that the National Council fully endorses the re-election bid of our senators, Senators Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Lawrence Bong Go, and Senator Francis Tol Tolentino.
I strongly second the motion, Mister Chair.
Any objection to the resolution presented for the re-election of our three senators?
So, hayan na po ha, ang tatlong yan ay uh, siguradong nasa balota po natin yan. Lahat yan ay approve po yan sa atin. Sila po ay todo magtrabaho at walang pamumulitika uh, diyan sa Senado, kahit pa kontrapartido o partido Manila, kung may kailangang sagutin, kailangang supalpalin, ah, kailangang itama ang nakita nilang pagkakamali, abay sila ay nagsasalita po. At hindi po sila natatakot sa mga nangyaring investigation, ah, sila ay nagsasalita po.
Ahead may be fraught with obstacles. Our country is confronted with complex issues today. However, in the face of adversity, P D P remains unwavering in its dedication to serving the people and building a brighter future for our nation.
Napakahalaga po ng forty-second years. We stand poised at a critical juncture in history where the decisions we make today will shape the course of our nation for generations to come. With unity, determination, and a steadfast commitment to our principles, we will navigate through these turbulent times and emerge stronger than ever before. Let us work hand in hand to address the pressing issues facing our nation and to create an inclusive society where every Filipino can realize their full potential. Maraming salamat po sa lahat na naririto. Mabuhay po ang P D P.
So simpleng uh, mensahe lang ano at uh, ang sinabi ni uh, Senator Tolentino, pero ang matindi itong Senator Bong Go, mga kababayan po natin, at itong si Senator Bato na may mga pinaalalahanan na umalis or lumayas nga sa kanilang partido at uh, posibleng babalik na ko po ang mga ano yan, yung mga labas-masok po dito sa partido ni dating Pangulong Digong, iikis na po yan <laughs> sa atin mga kababayan.
Wala pa akong hinahanda na speech, pero I just want to tell you straight from the heart that I'm very happy to see each and every one of you andito ngayon because we have a notion that ang P D P Laban ay nagkakaroon ng mass exodus going to other parties, lalong-lalo na sa House of Representatives. Ang
<laughs> Na real talk sila ano dito kay Senator Bato. Yan talaga ang sinasabi natin, mga balimbing, walang paninindigan, mga traidor. So posible magiging traidor din yan sa ating bansa dahil sa kanilang uh, ginagawa na walang loyalty po mga kababayan.
naiwan na lang dyan natin ngayon, yung ating party president na lang. At saka, sino pa naiwan, sir? Treasurer. Sino naiwan sa atin? At saka si Eric, Congressman Eric Martinez. Saka si Congressman Zamora. So, kukunti na lang sila naiwan dyan sa atin sa House of Representatives. Pero uh, at the local level, andyan pa rin kayo. So, we have to stay strong. We have to hold the line. Kahit na yung the political uh, uh, environment right now is not so favorable sa atin, pero yung ating uh, pagkatibay, yung ating resiliency, dapat manatili dahil who knows, we will rebound after this uh, after this term. We will rebound. And uh, kaya nga, yung ating, uh, I would, I am happy to report to the body that uh, your P D P Laban bloc in the Senate, composed of yours truly, Senator Bong Go, Senator Francis Tolentino, and Senator Robinhood Padilla, is one of the most potent bloc in the Senate. We can, we are being considered As the swing vote as far as decision making in the Senate is concerned. Kami po ang binabantayan nila. Kung nasaan kaming apat pupunta, ay doon din sila yung iba pupunta. Dahil alam nila hindi kami naghihiwalay. Yung P D P Laban, kahit na anong, anong mga storm, anong mga challenges na hinaharap namin sa Senado, kami pong apat ay nagkakiisa, hindi kami naghihiwalay, kaya kami po ay kanilang binabantayan. So I hope and pray, kaming apat ay nagdadasal palagi na sana come twenty twenty-five, sana yung pwersa natin sa Senado ay ma-reinforce at madagdagan pa.
Ayan, sana po ay ma-reinforce nga at madagdagan pa. Sana lang talaga, ano, kasi nakikita po natin ang iba dyan, eh, marami pa rin talaga ang uh, balimbing, ano, at walang paninindigan. At uh, ang kanilang sinasabi, ang serbisyo para sa bayan ay nangyayari ay nagiging personal lamang at doon sila sa mga mas mataas, sabihin natin na posisyon, uh, kumakampi kahit nakita nila na talamak na itong kapalpakan, itong anomalya. At uh, alam po natin na kahit sa pinakamataas po na namumuno sa ating bansa ay hindi po nagbibigay ng kanyang sariling desisyon. Ang kanyang asawa po ay nakikialam. So naibulgar na po yan mga kababayan po natin. So nakakapanghinayang po ah, kasi kung ikaw ay isang leader ng uh, bansa, ikaw ang uh, tinuturingan na talagang taga-pag-final uh, ng uh, desisyon kasi hindi naman siya nagdidesisyon lahat. Mayroon mga sa ilalim na nagsasuggest, mayroon mga data na pinapakita para tinitingnan niya kung dapat ba ito o hindi, o kailangan i-review, kailangan pa uh, i-analyze kung kailangan. Hindi eh, hindi niya nagagawa eh. Dahil ang kanyang asawa ay nakikialam po. So which is nakakahiya para sa ating mga Pilipino na ang uh, pinagkatiwalaan po natin ay under uh, under pala ni Madam. <laughs>
Na I hope, I hope na sana the likes of uh, Kuya Ipi Salvador, madagdag yan sa atin para lalakas tayo doon. At saka,
Ayan, uh, ano yan, uh, check yan sa atin si I P. Approve po yan mga kababayan po natin. Subukan natin yan sa Senado.
baka mamaya magbagong isip ng ating party chairman. Pag hindi, pag hindi siya tinatamad, baka gusto niya
Yun. Isa pa yan, si Tatay Diggs, kaya pa yan.
tulungan kami doon para mas lalo tayong lalakas sa Senado. And chances are, chances are, ay hindi talaga na mahahawakan ng Senado kapag andyan kaming apat at madagdagan pa kami, hindi mahanap, mahawakan ng mga kung sino mang nagbabalak na hahawakan ng Senado. Andyan na kami. We will fight up to our last breath. Hindi po kami atras, hindi namin hindi namin isusurrender yung aming yung aming prinsipyo.
Hindi namin isusurrender yung aming pagka-P D P para lang for personal convenience. Hindi po.
So ayan po ha, yan ang sinasabi ko. Para lang sa personal convenience, personal purpose, ah, eh, ginigive up na ang kanilang uh, partido at nakikialyansa na po ah, sa ilang uh, grupo. Which is yan po ang hinahangaan po natin kay Senator Bato. Although may mga negatibong komento man, lalo na itong Senator Raffy Tulfo na sinabihan niya Senator Bato na binibibi umano mga kapulisan, hindi po. Which is nasa tama lang itong si Senator Bato, which is kung nakita niya na dapat din nating hindi banatan ng ilang pulis o kung babanatan naman, medyo dahan-dahan lang sa mga akusasyon, lalo na kung hindi pa naman napapatunayan. So wala namang masama sa ginawa ni Senator Bato de la Rosa, which is minasama ni Senator Tulfo, which is alam po natin na nagigigil doon sa mga pulis, naintindihan po natin kung saan po siya humuhugot. Ah, pero para sa atin, eh, check po itong si Senator Bato para sa twenty twenty-five.
Maayong gabi sa inyong tanan, salam alaikum. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una po, ah, kadalasan dito, kadaghanan sa inyo tong twenty fourteen, katong nagatuyok pa mi ni former President Duterte. Mayor pa siya ato, naamo. Antod karon naa gihapon mo. Ug uh, parati ko pong narinig na pinapasalamatan kami ni Mayor sa mga tulong, sa mga programa. Huwag ho kayo magpasalamat sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Damo gid nga salamat, uh, Tony J B, sa inyong tanan, sa inyong uh, taba, tabang. No? Uh, tama yung sinabi ni Bato kanina. Uh, habang nandiyan dyan si Bato, we are solid as a rock. Uh, dyan si Bato eh. Saka nandito pa ang ating uh, Robin Hood. Habang nandiyan dyan si Robin Hood, lahat ng ano, ipantulong niya yan. Kaya nga Robin Hood eh. Palakpakan natin, Robin Hood Padilla. May utol tayo sa Senado. Talagang totoong utol po yan. Tulungan niyo po si Tol Tolentino. Mabait yan at uh, matalino. And of course, ang ating uh, Bato sa Senado. Ito, hindi po magiging successful yung kampanya ni former President Duterte na labanan ng kriminalidad at ang illegal na droga. Hindi po kay uh, first uh, Chief P N P niya sa kanyang administrator, administration, Senator Bato de la Rosa. Palakpakan po natin si Senator Bato de la Rosa. Going back to my speech, no, sana po ay maging mak- makabuluhan ang ating talakayan sa pag-aproba ng mga nakabinbing resolusyon at pagbabago sa saligang batas ng ating partido. Ang inyong mga mungkahi at pananaw ay mahalaga upang masiguro natin ang ating mga plano ay tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Chair, at this point,
So ayan po ha, narinig po natin ang ilan sa mga maiksing uh, mensahe lamang ha, at paalala ng ating mga posibleng papasok na naman po at sure ball talaga na papasok para sa twenty twenty-five election, mga kababayan po natin.
So kayo po ha, kung may sarili po kayong opinion, komento man dyan uh, para sa mga kandidatong ito, walang problema, maging negatibo man o positibo. Pero para sa aking, sa akin, personal ko po na opinion, pasok ito sila sa atin dahil nakita naman natin kung gaano po sila magtrabaho. Sana kayo rin po. Maraming salamat.